Walang bagay na panghabang buhay. Lahat ay dumaraan, lahat ay lumilisan. Kaya bago mahulog ang huling butil ng oras, pahalagahan mo ang mayroon ka. Baka sa dulo, pagsisihan ang mga maling nagawa o pagsasawalang bahala. Winasak na Sandigan. Hindi ko mawari kung anong naiisip ko, kung bakit ko sinira ang bagay na matagal kong inasahan. Isang sandigan na laging nandyan, kahit pa abutin ng takip silim, kahit pa magtagpo ang ulan at init, kahit pa paulit-ulit ko siyang iniwan, sa huli, siya'y babalikan ko pa rin. Ngunit isang araw, hindi ko na kinaya. Sadyang pinagod ako ng araw. Piniga ako ng mga pangyayari, at sa hindi maipaliwanag na galit, winasak ko ang sandigan ko. Nabasag ang katahimikan, katulad ng tiwala, katulad ng mga pangakong napako. Ang mga piraso'y nagkalat, tila mga alaala ng isang kahapon na hindi ko na muling mahahawakan. Ngayon, saan ako sasandig? Kanino ako hihilig kapag ako'y pagod na? Sa malamig na poste? Sa walang pakiramdam na dingding? O sa hanging hindi man lang ako kayang yakapin? Saka ko na lang naisip, hindi ang aking sandalan ang sumira sa akin, kundi ako mismo, ang gumiba, ang lumumpo, ang nagpalaya. Ngunit ngayon wala nang maasahang sandalan. Wala na nga. Wala.